Pangit, no?
Maganda kaya.
Maganda nga.
Sino nagkabit?
Si Cocoy.
Ang gulong pinalitan.
Hindi pa. Next week daw. Cocoy na daw magpapalit nun. Di ba, Cocoy? <laughs> Hindi na nasagot. Ah, puta, may tama pala yan dyan.
Hindi, pinagdikitan ng tape yan.
Putang huna. Siguro ang daling mabitak niyan, Cocoy.
Hindi nga, bakal yan. Hindi yan goma. Medyo ano naman ako.
<laughs>
Sabi ko na eh, nagtataka ako bakit may nakatingin sa akin.
Eh, ano yan, Cocoy?
Sinabi ni Cocoy, nagbabatuhan kami ng diaper.
Oo, nailagay ko.
Pinagdikitan nga yan, lilinisin niya.
Wala kaya doon. Kaya may tubig sa pitan na!
Lilinisin niya.
Cocoy.
Pinagdikitan lang yan.
Wala kaya doon si Arian?
<laughs> Ano ka mo?
Di video na naman.
Wala doon?
Yung, naandun kaya sa wall niyo, nakatag sa inyong dalawa.
Yung nagbabatuhan kami ng Ah, wala sa akin eh. Sa'yo kapag nakita nila akin.
Tanga, katuwaan nga.
Susumbong niya sa mama niya.
Di sumbong, magtatanggol ko kayo. Supladita. DC 4519 Lost Plate. Woo!
Huwag mong video ng video, ah.
Tanga! Kailangan.
Hoy, patry.
Documentation yan. <laughs> 8 spokes daw. Tanga. Bye-bye. <laughs>
Itatag mo yan sa Facebook.